Ayan, ah, dahil mag, meron nung nag-request sa atin. Okay. Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, pupuntahan natin yung Block eighty-eight. So, ito ay uh, Naic View na. So, galing tayo doon sa kabila. Ayan dyan, yung entrance ng Naic View. Papunta tayo doon sa dulo ng Naic View. <laughs> Dahil papuntahan natin, papasyalan natin yung request ng isa sa mga kaibigan natin na si Sir Christian. Shout out sa'yo. Yung Block eighty-eight. Sa bandang dulo yon doon, pupunta tayo. Sama kayo ha. Pupuntahan natin yon. Okay, so ayan, ito yung uh, main road. Pagpasok ninyo, ito yung main road ng Naic View. So both side, yung mga bahay, may mga daanan pa rin yan. Papunta doon sa mga kabahayan. Oh, ganda ng mga development na nila, ng mga bahay nila dito. Nakaka-inspire. Dahil uh, talagang pinagbubuti nila yung bahay ng mga beneficiary, no, na pinagkaloob ng uh, ng N H A. Pero hindi naman talaga totally libre yan. May bayad din po itong mga bahay na to. Hindi nga lang ho katulad nung sa mga sa Pag-ibig. So mas mababa yung bayad ng mga bahay dito sa pabahay ng gobyerno kumpara sa Pag-ibig. Ayun lang yung advantage nitong mga pabahay na to. Okay, so ayan, uh, ito, dead end na kasi yun, kumanan tayo sa bandang gitna na yan dyan. Dyan natin makikita yung Block eighty-eight. Itong bakanting lupa na to dito, yan oh, yung walang kabayan na to. Itong may bundok na yan. Alam ko ang itatayo dyan base dun sa layout plan, no, ng mapa na dito sa Naic View sa mga kabayan, ito ay school, school, uh, high school ang itatayo dyang building. So nandito na, bibilangin lang natin to sa bahay na to. Value isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So pagkakaalam ko, dito sa may crossing na to, yung Block eighty-eight. So ayan dito, sa bandang kanan ha. Bandang kanan tayo. Okay. So titingnan natin sa mapa natin. So ayan, nandito na tayo sa pagkakaalam ko yung Block eighty-eight dito sa lugar na to.
So, ayun, pagpasok mo doon sa kanto, doon sa kanto, dadaanan mo yung bakanting lote, yung bahay niyan dyan sa bandang kanan, bilangin mo one, two, three, four, five. Pagdating mo five na yan, nandito na yung Block eighty-eight sa may crossing na to, crossing to eh, oh. So may daan papunta doon, may daan papunta doon. Ang gagawin natin, titingnan natin sa mapa natin kung nasa sa, nasaan yung Block eighty-eight, yung lot nineteen and twenty-one. Okay, wait lang, tingnan natin sa mapa <laughs> natin. Okay, so yun, nakita na natin. Bali, ito yung uh, Block eighty-eight. So ito yung crossing, ito yung crossing na to. Galing tayo doon, sa kabila doon, papasok dito. So bilang ka one, two, three, panglimang bahay sa bandang kanan after nung bakanting bahay. Pasok ka dito, ito yung panlima. So ito yung Block eighty-eight, no? Sir Christian. So magmula rito, pasok tayo papunta doon, pang number ten, nine, ten. one, two, three, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayun, ten and eleven, yung Block nineteen and twenty-one. So magkatabi po kayo. So dito na po yung lugar na to. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung possible na maging bahay po ninyo. So itong lugar na to. Ito yung nineteen, and then ito yung twenty-one. Okay, so ito naka first coating pa lang ho, I mean, parang masilya pa lang, minasilyan pa lang yung bahay. So pagka ang bahay wala pang kwarto, ganyan ho siya kalaki. Nakikita nyo? Ganyan ho kalaki. Pero pagka nilagyan ng kwarto, dito sa right side, dito yan, no? So ito yung magiging sala. Hahatiin nila yan eh. So ito yung kabuuan ng bahay pagka wala pa siyang kwarto. So siyempre, yun yung uh, extension sa likod. Maganda na rin kasi mataas na yung pader. So kung magpapabubong na kayo, mga ilang hollow block na lang, tatlong patong, o pwede na kayong makapag, ah, tawag dito, mapakapagbubong, no? Kasi mataas na yung hollow block na yan. Pero dito sa side, sa kabilang kapitbahay nyo, ay mabababa pa lang. Ayan, oh. Sa kabila. So ayan. Siyempre, ito yung kabuuan ng bahay, ito yung lababo, at ito yung C R. So naka first coat pa, di pa natin malaman, ito yung C R, at yan pa yung itsura niya.
Okay, so yun. Yung ah, pagbisita natin at ah, pagbibigay natin ng ah, na mapasyalan yung request ng isa sa mga subscriber natin, ng mga kaib- ng kaibigan natin na si Sir Christian. So shout out ho sa inyo. So sana ay nagkaroon kayo ng idea sa magiging possible ho ng na maging bahay po ninyo dito sa Naic View. Yung Block eighty-eight, pagka galing nyo sa main road doon sa dinaanan natin, kung mapapanood nyo yung video, yung dinaanan natin yon, yung lote na yon, magbilang kayo doon ng bahay, bakanting lote, no? Sa bandang kanan. Pagkanan ninyo sa bandang kanan, yung bakanting lote, mga panlima itong bahay na to na makikita ninyo. Tapos parang crossing na siya. Okay, so yun, ah, marami pong salamat sa inyo, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat so sa inyo. So, walang humpay, walang humpay na, papas, na pagpapasalamat ko sa inyo sa suporta po ninyo sa aking YouTube channel. Salamat po. Go na po tayo.